Hello guys. Kasama ko si Bryan guys. Ititrip daw nila si ano. Ano tawag niya? Prank?
Prank.
Pa-prank nila si Borloy.
Pagtritripan natin ang inumin niya.
Yung si Borloy guys. Ah. Yan ah. Yan. Numero, ano yan? 86. Yan. Yung sa labas guys, inaayos yung labay namin para bukas.
0606.
Ano yan? Kape? Anong gagawin mo pre?
Ito lang oh. Ganito oh.
<laughs> Yak! Yak! Yak!
Okay na to?
Okay na yan.
Masarap.
Masarap, masarap. Okay na?
Okay, bigay natin sa kanila.
Baka gusto mong duraan pa pre.
Ha? Okay na yan.
<laughs>
Oh, pre, kape tayo! Oh, kape na ibla. Kape na. Kape mo na.
Ano kape yan?
Bor.
Yan guys, oh.
Oh.
Yung sipag ni Borloy, oh.
Dahil masipag ka, libre kita kape.
Sige. Kape ka na ng kape. Wala ka namang trabaho.
Sarap ah.
Sarap.
Dapat magtrabaho ka.
Sarap.
Next.
Siyempre ako tumimpla eh. Ako pa ba?
Akala ko kapitbahay.
Okay, oh, tignan mo. Ah, tikman mo.
Eh, yan naman, itikman mo pre.
Tikman mo.
Ha?
Sarap.
Tikman mo.
Para nandyan sa pre.
Tangina to. Parang lasang ihi.
<laughs> Hindi ah, walang ihi yan.
Di. Pero
Matamis.
Masarap.
tikman mo ulit kung ano pang lasa ko. Ihi talaga eh. Ihi ng kapitbahayan.
Oy, wala.
Pre, may papakita ako sa yung video.
Putang ina.
Ah, tignan nyo. Tignan nyo, kayo na lang mag-play. May bibilin muna ako doon. Sige, una muna ako. May bibilin muna ako doon.
So guys, kasama ko si Bryan guys. Ititrip daw nila si ano tawag niya? Prank? Prank nila si Borloy. Namit na, Loy. Yung tilawan ni Bryan na na.
Hindi makita ang ano nilagay. Parang ano ah. Lason niya tayo. Mamatay ka. Ipalibing kita dyan oh.
<laughs>
Mahal ka. Huwag ka magpapakita sa akin.
<laughs> Yak, yak, yak.
Patayin kita mamaya.
Pero masarap yun. Laway lang yun eh.
Yak.
Tatapos.
At para naman sa mga shoutout natin, shoutout sa Fathers and Son Fishing TV, Joven Zamora from Rizal, Odelia Masing and Abigail Masing. Shoutout kay Ray Austin Kadang, kay Japogi, pati na rin kay Lalay. Shoutout din kay Miss Lee Guyab from Tumauini, Isabela. Shoutout din kay Del Mediodia from Iloilo. Henry Manapat, Agent Balbaleran, kay Glenny, Rosemary and Eliza from Quezon Province. Shoutout din kay Kate Castillo, kay CJ Fuji from Manila, kay Roder Greg Gasendo. Thank you so much and God bless.